speaking of that, di ba meron tayong chika for today, yung kay uh, Rian Ramos. Di ba parang... Ah! Yung kay Rian, di ba? Ah, uh, namulot talaga diba, siya sa ng mga basura. Di sa... Tumulong siya sa pagpupulot, di ba? Oo, para uh, sa pagkukolek, pagpupulot ng basura sa District 4 ng Quezon City, di ba? Uh, nakakatuwa, di ba? yun. Pero yung iba, uh, may nang intriga pa sa kanya, bakit kailangan pa raw i-post, di ba? Oh. Eh, siyempre po, mga kaibigan, mga celebrity, ah... Uh, Ipinapakita nila, ipinopost po nila, uh, hindi po dahil sa pagmamalaki na nakatulong sila or uh, para ipamukha sa iba na at least kami tumutulong kayo, hindi. Ang ginagawa po nilang yan ay para ma-inspire ang kanilang kapwa, ang kanilang mga supporter, fans, ang ibang tao na makakakita sa kanilang ginagawa. Kung sila nga artista tumutulong sa paghakot, uh, pagpupulot ng basuro, di ba? So pwede gawin ordinaryo. lahat, di ba? Pero yun, nakakatuwa po dyan si Rian Ramos. Kaya, dun sa isang nag-question, bakit kailangan ano? Para po ma-inspire ang kapwa niya. Totoo. At uh, katulad mo, para ma-inspire ka sana. Kaso, ang ginawa mo, binigyan mo ng masamang kahulugan ang ginawa, ni Rian Ramos, di ba? Ikaw yung may problema. Ikaw yung, uh, uh, ang tawag na ito, uh, may dinadala sa pagkataon mo, sa puso mo, di ba? Dapat nakita mo yung mabuting intensyon ni Rian Ramos kaysa binash mo siya, kaysa ginaganyan mo yan. Dapat ikaw ngayon nagsabi na, ah, I'm sure kaya pinost ni Rian para ma-inspire ang kanyang kapwa ang ibang tao di ba mm -mm. kapwa artista uh, uh -oh. di ba? dapat sinabi mo na I'll do the same. Na inspire ako, tutularan kita Rian Ramos. Hindi yung, ang dami mong hana sa buhay, ang dami mong problema, di ba? Ang dami mong pinagdadaanan, di ba? Siguro magdasal ka, darling, oo, para realize mo, mali yung komento mong yon, di ba? Ibis papurian mo si Rian, inintriga mo pa. Link.